Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng aktres at komedyanteng si Herlene Budol ang isa sa kanyang pinaka-nakakatakot na karanasan. Sa isang panayam sa programang I Juander, para sa kanilang Halloween special, isinalaysay ni Herlene na nakaranas siyang balaan ng isang estrangherong babae na nagsabing nakita siya nang wala siyang ulo. Nagulat si Herlene sa sinabi ng lalaki at tinanong kung bakit kailangan niyang umuwi. Sinabi ng lalaki, “Nakita kita, wala kang ulo. Neng, umuwi ka na, wala kang ulo.” Dahil sa pagkaalala, nagdesisyon si Herlene na umuwi kagad.
May nagsabi sa akin na hindi ko naman kakilala. Tapos tinapik niya lang ako, sinabi niya sa akin, "Neng, umuwi ka na, wala ka ulo." Parang casual, alam mo yung parang chill lang. Hindi siya yung parang O A, ganun. Tapos one week ako hindi pinalabas pala.
Sa paniniwalang Pilipino, ang makita ng walang ulo ay isang masamang pangitain. Bilang panlaban dito, pinapayuhan ang mga nakakakita na balaan ang taong headless at ipayong sunugin ang